Eto nga ang mga kaganapan pagkagising na pagkagising ko, July three, twenty twenty-four, unang araw ng enrollment sa aming paaralan. Ayan, dahil sa ang mga teachers ng G seven ay nasa Matatag Seminar, kami ang mag-a-assist na hindi makasama sa seminar sa reading assessment ng mga mag-enroll na grade seven. So ayan, dahil sa ang iba ay nasa N L C at ang iba ay nasa Matatag Seminar, dadalawa lang kaming available na mag-a-assist para sa reading assessment sa asignaturang Filipino. Ayun na nga, at yun na nga ang nangyari, sobrang pagod. Mula pagkagising sa umaga, kilos sa bahay, syempre kinakailangang unahin ang pagkain ng pamilya at pagkaing babaunin. Ayan, dire-diretso na hanggang maghapon. Ang dami-daming nagbasa. Buti na nga lang at pagkatapos ng turo ni tatay sa N L C, tinulungan niya na kami ni Ma'am Lilian. Kami lang kasi ni Ma'am Lilian ang available sa first day of enrollment sa pagpapabasa sa G seven. Nakakapagod talaga sobra. To the point na hindi ko na maigalaw ang aking likod. Kaya pagdating ko sa bahay, sobrang pagod na, nakatulog na ako at nagising na lang ako ng alas diyes para gumawa ng report that day at maipasa sa aking department head. At yun na nga, pagkatapos nun, akyat na kami sa taas para matulog. Continuing tulog. <laughs> So ayan, nakapagluto pa ako, napaghainan ko pa ng almusal ang aking asawa, and syempre hindi ko nakalimutan ang ating pagkain pangkaisipan everyday. So sobrang pagod, nakakapagod talaga kasi first day, ang napabasa namin ay one hundred sixty-five na enrollees ng grade seven. So that's all. Yan ang maibabahagi ko ng July three, twenty twenty-four, unang araw ng enrollment. See you next time. Bye!